So mga kabuhay, magsusundo kami. Magsusundo ako sa aking pamilya sa Ozamiz, Pantalan, Pier, sa Pier Ozamiz. Ito lang kami magbiyahe. Oo. Yung biyahe namin. Susunduin namin yung pamilya ko sa Ozamiz na ano na sila, galing Manila. Nagbabarko lang sila. Kasi maraming mga karga. Kaya magsusundo kami. 6:30 ang daong ng barko galing Manila. Ito hapon na, alas 4. Alas 4:16 ngayon. Kasi alas 6, ang alas 6:30 ang kailangan nandun kami. Sa ano, wala pa 1 minute before na po dito. Mga kabuhay, nandito kami sa aming bayan ng Plaridel, Misamis Occidental. Pero malayo pa ako sa amin dito. Mamayang gabi pa kami makarating. Ito yung bayan namin ng Plaridel, Misamis Occidental. Yan. Ito, medyo matao dito. Lugar itong Florida. Ayan. Yan, matao rin dito. Mga kabuhay, salamat sa mga panonood, mga subscriber, viewers, supporters, mga followers. Salamat sa panonood niyo itong aming biyahe ngayon, Ozamiz, sundo ng pamilya ko. Oh. Ito yung Marcos Highway, itong aming bayan, Plaridel. Makahoy lugar itong Plaridel. Ito yung Looc Plaridel. Ito. Ito, nagpalod pa yung ang aking driver nga. Kapitan namin sa aming barangay, Barangay Clarin. Ito yung kanyang sasakyan. Kapitan itong nagmamaneho itong aming sasakyan ng pagsusundo ng aking pamilya. Nang galing Manila, sundo namin sa Ozamiz City, Pantalan, Pier Ozamiz. Ito yung ano, Barangay Looc, Plaridel. Hindi pa kami nakalabas ng ibang bayan. Maluwag dito sa amin, sa Mindanao. Walang ano ito, walang traffic dito. Dito sa Mindanao kasi ang mga nagsiksikan dito, mga kahoy. Mga kahoy, mga punong kahoy ang mga nagta-traffic dito. Hindi sasakyan, maluwag ang sasakyan dito sa amin. Mindanao. Plaridel, Plaridel, sa amin dito. Ito, Plaridel. Bayan ng Plaridel dito. Ini mo'y bayan ng Lopisena. Lopisena bayan. Ito ang lugar ng Lopisena. Lungsod ng Lopisena. Malayo pang Orquera, Oroquieta City. Kita na ang mga lugar. Oh, parang nasa video ba? Parang nasa video dito na yung mga magbiyahe ka sa video. Itong rural transit bus. Galing Misamis. Kaya nga dito sa probinsya ng Mindanao, madalang talaga mga sasakyan dito. Mga kahoy ang nagsiksikan dito. Sa lugar ng Mindanao. Ganda ng Marcos Highway ng Misamis Occidental, mga kabuhay. Oh. Ito. Ito yung Marcos Highway. 4 lane, apat na linya. Apat na linya. Maganda tignan itong Marcos Highway ng Misamis Occidental. Mga kahoy talaga ng Mindanao. Ano? Maganda ang lugar. Pogi ang Mindanao namin dito. Misamis Occidental. Ang hindi pogi, ito, ang hindi pogi. Ito, malapit na kami sa Oroquieta. Doon kami sa Oroquieta, pero layo pa sa Misamis, Bandara. Oroquieta na, sakop na ng Oroquieta. Malapit na kami sa siyudad. Sentro ng Oroquieta. Oh, malapit na kami sa terminal ng Oroquieta City. Ito yung terminal ng Oroquieta City. Ito yung terminal, napakaluwag yung terminal sa Oroquieta City. Bus galing Misamis. Bao-bao, dilaw, yellow. So, nandito pa kami sa Oroquieta City kasi maluwag. Malaki ang Oroquieta City. Hindi pa kami nakalabas. Papuntang Misamis. Andito na kami sa bridge ng Oroquieta City, palabas ng Oroquieta, papunta ng Misamis na to. Misamis na nila.
Nandito na kami sa Fair Misamis City. Yan yung barko niyan. Ano pangalan ng barko niyan, Bang? Hindi, ano pangalan din? Hindi meron pangalan ng barko niyan. Ito, laki ng barko, parang may building. Ayan. Sasalubong na yung apo ko. Mayayapos na yung apo ko. Matso eh. Yan, hindi pa natin napababaw. Ano, kami talaga, madilim ng kalangitan. Ayan. Yung pantalan ng Misamis City. Ito yung main gate. Nandito kami sa main gate, nagandang. Bawal. Hindi kami pwede papasukin yung mga sundo. Kami mga sundo, hindi kami papasukin sa loob. Sa loob ng area. Andun na yung apo ko, apo ko.
Tara, labas na tayo pa kasi lalabas yan, oh.
Oh, tara. Oh, tara, tara. Tara, tara.
Doon tayo, may kita tayo kay Marco dito.
Oh, dito na tayo. Ayan o, nagbanggaan. Oh, nagbanggaan. Ayan, may sakinan, may sakinan. Ito na yung aking apo, nga aking mga anak nila kita.
Ngayon, natatawa nga kami kanina.
Okay.
Sinabi raw, ano, pag bitbitin na isa ng maleta, gumulong na rin daw pababa.
Magbabiyahe kami pa uwi. Yan ating mga bagayan yan. Yung aming mga, yan, yung mga baby.
Siguro na rin siya mababa, drive tayo. Kasi parang kita mababa, drive.
Ito yung baby malaki.
Ito, dala-dala ko.
Mabilis lang drive dito, mga kasi Manila. Wala masyado. What ang dumi?
Bibili na tayo yung mga tinapay-tinapay, may mga bikini bukas pala.
Hindi ang bakery, tatay.
Walang bikini dito
Ha?
Hindi ang bakery.
Hindi, maghanap na lang ako, di ba? Pag may madaanan.
Mag-isa lang sila kuya doon.
Oo, dalawa sila.
Yung dalawa lang ang naiwan doon sa bahay.
Chicken na lang ang ulam.
Tatay, tinan mo ano ko, lock screen.
Oo.
Cute.
Ay, okay, oh.
Parang hindi pa halos 2 hours, 1, 1.5 hours.
Ha? Oo.
Mom, girly, go.
Oo. Ay, ano ba daw?
Nakajut pa siya. Hello? Ha? Ano na kainin niyo? Magtinda daw siya. Ano wala problema ko.
Ayaw, hindi ko.
Chicken na lang.
Alam mo naman.
Kahit ano, tanongin mo rin mo kuya Manuel kung anong ano sa kanya.
Chicken na lang, ma. Ako, si Mami ayaw pakialam sa chicken.
And recognition.
<laughs>
Ay, yung mga kainan dito.
Ay, Diyos ko.
Mag-take out na lang kami pagkain kasi magmamadali kami
Na isang oras.
Alam mo, ulit na si tita,
makauwi.
Tita, oh.
kachat si tita. Doon na gyud mama.
Ay, hala! Yung award ko, yung certificate of recognition din.
Oo, meron. Oo.
Doon na si mama, mami.
Ibinicture.
Oo, meron kami dito. Mag-order kami pagkain, take out na lang.
Hala, tinan mo si Jollibee, parang matanda na.
Sa biyahe na lang kami kakain.
Wala na yung kulay niya.
Ulit si Jollibee, naluspat na. Naluspat na si Jollibee.
Tatay.
Ano? Sige. Ah, magkabiyahe na kami pauwi. Salamat sa Ginoo ng magandang biyahe nila sa barko. Malapit na kami sa amin. Mga kabayan, nandito na kami sa aming bayan Plaridel. Malapit na kami sa Clarin. Purok size. Ito yung karga namin, no? Ayan, mga 5 minutes na, andun na kami sa amin. Clarin, Plaridel. Ayan, ito yung aming plaza. Plaza ng Plaridel. Misamis Occidental.
Yan. May basa ka ng buwan na ngayon.
Ayan na.
Yan ang kalendarya.
Oh, may perya na.
Alam ba?
Ano yun, para sa piyesta niya.
Oh. Pista sa September na, dumating na kami sa aming bahay na nanggaling ng susundo ng
Hello, Queen.
Oh, ano na?
aming maglola, mag-ina.
Oh, mamaya, dadaan niya. Kaya, paunahin mo na si Tito, kay para ma...
Ayan, nandun na kami, alas 9.
No.
Ayan. Ano na ba? Ubos na kita, no? Kaya, andyan ang ano namin.
Ay, baby, hawakan mo muna yan.
Hindi. Hindi, konti, bukat-bukat. Ito na, pinasok na namin yung mga gamit. Ay, kita ko. Oh, sige, salamat. Oh, yan na yung aming sinasakyan galing Ozamiz. Sundo. Ayan. Ito na, umalis na namin sinasakyan. Na. Ito na ang aming sinusundo.
May ini.
Ito na, dito na kami sa loob. Dito na yung aming mga karga. Naibaba na, mga kabuhay. Suporta lagi. Mga viewers, mga supporters, mga <clears throat>
Ang bag ko.
okay, bebe. Ito yung aming apo.
Di ko.
Dito na, magsalo-salo na kami ng aming pamilya ng galing Manila. Yung aming hapunan, 9, ano yan, 9:30 na ba yan?
Kaya,
Alas 9:50 ang oras.
dami yan.
Dami, lang karon buo. Malaki lang karon. Mangga, dami mangga. Ayan mga package.
Kaya nakagaling ka na. Sabi lang ni Mami, nalungkot. Sabi lang ni Mami, nalungkot ka na. Dahil hindi kami nakapag-balik.
Kasi dyan nilagay sa kanto yan. Pag nakuha niya cellphone mo, hindi ko na nakita yung na yan ng
Just the I understand. Yung pusa sa ano?
Papaya.
Ikaw, hindi mo kasi. Ano ang video hindi ka mo.
Okay, mga kaboy, tapos na kami kumain ng aming pamilya. Nagkakaisa na kami dahil sa yung mga galing ng Maynila. Okay, mga kaboy. Nagsitulugan na yung mga anak ko. Yung mga apo ko, mga anak ko. Pagod sa biyahe. Pero ako, hindi ako nakapagod. Sanay ako sa pagod. Nakabuhay ako sa pagod. Kaya salamat. Maraming salamat sa mga viewers, supporters, mga subscribers, mga followers. Follow tayo. Tara, ang tuloy natin pag-vlog ng pagbibiyahe. Ang sundo ng aming pamilya sa Ozamiz City, Per, Pantalan, galing Manila. Salamat, maraming sa mga military ng mga bayan dito sa mga <clears throat> maraming salamat sa inyo, sa mga panonood. Sana patuloy tayong manood. Okay. Bye-bye, mga kabuhay.
We might not have snow to cover the garden this winter. No tree ornate with light so far from home. We might not.